Ayun mga Pinoy, magandang magandang araw po at welcome back sa ating YouTube channel.
有人，
At maraming maraming salamat po doon sa solid na nagsusuporta kay Boy Pinoy at doon po sa mga silent viewers natin. Maraming maraming salamat din po sa inyong lahat, sa inyong suporta mga Pinoy. Ngayong araw po ay magbabakal kami dito pa rin po sa ginagawang bahay ni Boy Pinoy dito po sa San Pablo City.
Wow.
Ipapakita ko sa inyo mga Pinoy yung ating pinagbakalan. Hindi po natin natapos kahapon at hindi pa rin natin natapos ngayon mga Pinoy. I-update ko po sa inyo kung ano ba yung nagawa natin sa buong maghapon. Ayan po mga Pinoy ang natapos natin sa buong maghapon sa araw na ito. Petsa uno ng September one mga Pinoy. Bare month na po tayo ngayon. Kaya po medyo nag-aambon-ambon dito. Kung mapapansin nyo mga Pinoy, ayan, medyo basa po yung ating pinulik. Oh, ayan mga Pinoy ang ginawa ni Boy Pinoy ngayong maghapon. Yan. Hindi pa rin po natin natapos. Kasi yan mga Pinoy, mayroon pa po yan sa ibabaw. Ang pagitan po natin ito ay thirty by thirty. Itong bakal na, itong pagkakwadra yan, pagka, pagkakwadrado na yan mga Pinoy, yan. Yan, thirty by thirty yan. Ang mangyayari po niyan, pag pinatungan natin, magiging fifteen by fifteen na lang po yan kasi mayroon po yan sa gitna, papaganon pa. Tapos mayroon pang papaganon. Yun, mga Pinoy.
有人，
Yan, oh. At ito po yung ating panali. Yan, panali yan mga Pinoy. At ito po yung ating lagari. Lagari sa kahoy at sa bakal, halo-halo na yan mga Pinoy.
有人，
Pero pambakal lang po talaga yan. Ginagamit lang natin paglagari sa baka, sa kahoy. Pag wala tayong lagari sa kahoy mga Pinoy. Bababa na po tayo. Ayan po yung ating hagdan, oh. Masyadong pantayan mga Pinoy. Pantay na pantay.
有人，
Dandahan tayo at baka tayo madulas. Basa ang hagdan. Hmm. Ana, dandahan mga Pinoy. Ah. Opya.
Ayan po yung ating buhangin at yan po yung ating graba. Gagamitin natin yan pagbuhos ng ating binabakalan mga Pinoy. Dito po ang ating tabihan ng gamit mga Pinoy. Ayan o. Oh. Ayan. Siyempre yan po ang mahiwagang barracks namin. Ayan, dyan tayo natutulog. Siyempre mga Pinoy, sa mata tayo natutulog. Dito lang tayo nahiga sa barracks na ito mga Pinoy.